Tawagin mo na lamang po ako sa palayaw kong Butchokoy. Isang simpleng tao na tulad ng karamihan ay bago magtagumpay sa buhay ay nagsimula bilang isang palaboy. Mula pagkabata ay laman na po ako ng kalsada. Hindi napipirme sa kabahayan kahit matapos ang pag-aaral sa eskwela dahil madalas kong alalayan ang aking ina para sa paglalako ng kanyang paninda. Nais ko man po maglaro tulad ng aking mga kababata na masayang naghahabulan at nagtatawanan, ay mas naiisip ko ang ipupunan ko sa pagkalam ng tiyan at matulungan ang aking mga magulang. Opo, noong kabataan ko kasi ay napakalakas kong kumain at minulat ako ng aking magulang na kung nais kong kumain ng labis ay matuto akong magtimpok at magtiis. Kung kaya tuwing hapon, kahit naluluha ako sa sobrang inggit, ay talagang mas pinipili ko na lamang ang pumikit at maging bingi sa tuwing sila ay aking nakikitang masaya habang matunog na tumatawa tuwing sila ay aking madadaanan. Habang ako ay imbes na magsaya, heto at abalang nagtitinda. Nang biglang,
Nako, aboy, ang mga paninda ko.
sapagkat nang dahil nga sa aking pagkakapikit ay hindi ko namalayan ang isang matanda at ito ay aking nabangga. Nagmamadali kong pinulot ang mga nagkalat kong paninda saka mabilis na ibinabalik sa hawak kong bilao.
Na- Nako, lagot ako nito. Ang mga pastillas ni inay. Ah, ang mga bukayo. Naku po, ang mga puto seko. Naku, nadurog. Paktay ako nito kay inay. Naku po.
Ika ko po noon, habang nangingilid pa ang aking luha dahil tiyak malalagot ako nito panigurado pagka-uwi. At nang aking maipon na ang lahat ng paninda, bumaling ako sa aking nabangga upang humingi ng dispensa.
Ay, aswang! Uh, naku po, patawad po. Kako, humihingi po ko ng tawad. Hindi, di, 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 di po kasi ako tumitingin eh. Sa dinadaanan ko. Patawad po. Patawad.
Sir Narrator, hindi po typo error ang inyong nababasa dahil ganyan na ganyan po ako sa totoong buhay kung papaano ako ay magsalita. <laughs> Diyos mio, <laughs> parang mahirap yung kwentong to ah. <laughs> Hindi bale, kayanin na lang natin to. <laughs> Balik tayo sa kwento. <laughs> Nanlaki ang aking mga mata sapagkat nasa lahat ba naman ng aking makakabangga ay ang kinatatakutan, laman ng bawat usapang kababalaghan na siyang kinikilalang aswang, ang aking nabanggang matanda.
Patay!
Nanlilisik ang mga mata nito habang nakatitig sa akin, walang kakurap-kurap, at kitang-kita ko pa ang pagkislot ng mata nito. Dahil sa labis na galit, bumilis ang pagkabog ng aking dibdib, naghahabol ng aking hininga. Dahil heto, heto sa aking harapan ang nakakatakot na matanda. Hinagod ako ng kanyang nakakapangilabot na pagtingin mula ulo hanggang paa. Saka muli itong bumalik sa matalas na pagkakatitig sa aking naiiyak na muka. Dama ko ang paninindig, ang pagtataasan ng aking mga balahibo, habang ito ay dahan-dahang lumalapit at yumuyuko. At sa labis na desperasyon ng pagkakataon ay wala sa aking sariling dinampot ko ang aking paninda at buong lakas loob na sinabing,
Pili po kayo. Durog na puto seko. Este, pulburon? Pulburon po. Tatlo limang piso. Pili po kayo. <laughs>
Ika ko habang nakapikit ang isang mata at iniaabot ang aking paninda sa may nandilisik na matanda.
Na dito ay dahan-dahan itong bumawi at tinitigan ang aking nanginginig na palad. Ang pulburon, este, ang nadurog na puto seko. At muli itong biglang tumingin.
Ay, Diyos ko po. Wag, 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 wag po. Wag mo po akong kainin. Ito, ito po. Kunin niyo na po. Libre na po ito. Patawarin niyo na lamang po ako dahil di ako tumitingin sa aking dinadaanan. Patawad po. Patawad.
Ika ko, habang muli akong napapikit sa labis na takot.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin niyo po kaming makasalanan. Ang iyong...
Ngunit, bigla akong napadilat dahil naririnig ko ang malalakas na pagtawa sa aking paligid. Mga halakhakan at pantutuya ng mga bata dahil sa aking nakakatawang itsura.
Ay! Butchokoy na bulol! Anong ginagawa mo? Pati puno, binebentahan mo. Nababaliw ka na ba? <laughs>
Ika ng mga kababata kong walang tigil sa kanilang pagtawa. Dahil naabutan pala nila ako sa postura kong nakapikit at nakataas pa ang aking kamay.
Oy! Butchokoy na bulol! Balitaan mo kami ha, pag bumili na sa'yo yung puno ng mangga. <laughs>
Ay, Butchokoy, sino ba kausap mo dyan? Ano ba ginagawa mo?
Ganyan ang epekto ng batang puro mantika at toyo lang ang ulam sa bahay. Kaya pati puno, pinagbebentahan. <laughs>
Hoy, huwag ka naman ganyan, Budong. Masipag lang talaga si Butchokoy. Tsaka, hoy, saan ka pupunta? Sandali, sandali lamang, Butchokoy. Teka!
Kumaripas na ako ng pagtakbo at iniwanan na ang aking mga kababata sa labis na hiya. Ngunit sa kabila ng aking sinapit ay malalim akong napaisip. Saan nagpunta ang aking nabanggang matanda? Habang minamasdan ang aking bukas na palad, pati na ang hawak kanina na ngayon ay wala na.
Lumipas pa ang linggo. Tipikal na pagkakataon. Heto muli ako, pinupunasan ang aking pawis habang naglalako. At ang hapon ay dumako. Binibilang ko ang aking nabenta sa pagtitinda ng ice candy. Sinilip ko pa ang aking lalagyanan at nakita kong may iilan pang natitirang laman.
Naku po, malambot na ito ah. Naku, lagot. Kailangan ko itong mapaupos. Paano kaya ito? Naku!
At bigla akong napahinto dahil sa gilid ng aking mga mata, mayroon akong nakikita. Hindi ko magawang iangat ang aking ulo mula sa aking pagkakayuko, sapagkat sapat na ang pagtataasan ng aking mga balahibo upang aking malaman kung sino nga ba ang nasa paligid ko. At isang nakakapangilabot na boses ang aking narinig. Dahil eto, naritong muli ang nakakapangilabot na matanda. Nakaupo ito sa isang bato, sa may gilid ng maliit na sapa, sa may tabi ng matandang puno. Di ko napigilang mapalunok sapagkat doon sa kanyang kinauupuan ay doon din mismo ako ay dadaan. Nakika ko, magkukunwari na lamang ako sa kabilang ibayo na lamang dadaan upang makauwi sa aming kabahayan. Subalit, magdidilim na. Kung kaya lakas loob, huminga ako ng malalim. Pikit mata, sa kabuong tapang na humakbang patungo sa may gawin ng matanda, sa daan ng maliit na sapa. At ikako nang mapalapit sa pwesto ng nanlilisik na matanda.
Ah, ah, eh, bibili po kayo. Tunaw na ice candy. Este, palamig po. Oo po, palamig po. Isa limang piso. Bili na po kayo. <laughs>
Ngunit, mas nanlisik lamang ang mata ng matanda at madidinig ang pagkikiskisan ng kanyang mga ngipin, pati na ang malalim niyang paghinga. Habang nakatingin lamang ito sa akin.
Tila huminto ang mundo sa aking pagkakatayo habang nakapikit at iniaabot ang aking panindang natunaw na ice candy. Dahan-dahan, dama ko, dinampot ng matandang babae ang nasa bukas kong palad. At tila nakuryente pa dahil dama ko ang mas malamig pa sa aking paninda. Ang kamay ng matanda. At ika nito, to, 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 to.
Pwe! Ang pakla niyong magtimpla. Pwe! Ngayon lamang yata ako nakatikim ng kulay mangga, pero ang lasa ay parang tsaa. Pwe! Kita mo, may buhok pa. Pwe!
Na dito ay nakahinga ako ng maluwag sa kadahan-dahan. Iniangat ang aking ulo sa pagkakayuko. At tulad lamang ng nakaraan, na sa pagdilat ng aking mga mata, muli, muli ay naglaho ang matanda na parang bula. Dala ng takot, walang tigil akong napatakbo hanggat hindi ko nakikita kahit anino ng kabahayan ko. Nang biglang
Ah! Tatay Betong naman eh. Muntik na akong mamatay dahil sa'yo. Tinatakot mo ko eh.
<laughs> Eh, eh bakit ka ba tumatakbo?
Tatay naman eh.
Saka, anong oras na?
Eh, kasi po, itay, may, may, mayroong, may,
Ah, o siya, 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 siya. Halika na. At umuwi na tayo. Hoy, pati ako napapagaya sa'yo, anak eh.
eh,
<laughs> Halina. At umuwi na tayo.
eh, tatay naman eh.
dumaan pa ang mga araw. Hindi naman palaging puro lamang ako pagtitinda dahil hinahayaan din ako ng aking ama at ina na makapaglaro sa aking mga kababata. Magtatakip silim na, pero heto ako, tagaktak ang pawis, kakahanap sa aking mga kalaro.
Uh, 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 ano ba naman yan? Umuwi na yata yung mga kalaro ko. Ay, nasan na kaya yung mamamamama ngayon? Ay.
At sa dako ng mataas na talahib, narinig ko ang aking mga kalaro. Nagtatawanan kung kaya sila ay aking pinuntahan. Pero sabay-sabay, biglang lumabas ang mga ito sa kanilang pinagtataguan, dahilan upang kami ay magtumbahan.
Mm. <laughs> Mga kasama, hawakan niyo si Butchokoy para makatakbo ako.
Ah, aray ko, aray, ang dadadadaya mo talaga.
<laughs>
Budong, palibhasa, mabagal kang tumakbo.
Mm.
Aray ko,
Eh anong pake mo? Diyan ka lang, Butchokoy. Butchokoy na bulol. <laughs> Mm. Huwag kang aalis.
aray ko,
<laughs>
Ngunit, sabay-sabay, sabay-sabay kaming natigilan, nagkakatinginan dahil sa may madilim na sulok ng kawayanan ay nakasilip ang nakangiti, nanlilisik ang mga mata ng nakakapangilabot na matanda. Tumatawa. Nasa gitna ng aming kilabot, dito ay buong tapang na nagwika ang aking kalaro na si Budong. At itinulak ako patungo sa may matanda.
Mm.
aray ko,
Ayan po. Sa'yo na po si Butchokoy. Huwag niyo na po akong kainin. Ayan na po. Mm.
aray ko,
Huwag ka nang pumalag. Diyan ka lang.
aray ko. Kahit kailan talaga, ma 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 makasarili kang tabatchoy ka eh.
Mm.
Aray ko,
Huwag ka nang pumalag. Diyan ka lang.
aray ko po. Lola, Lola, huwag po, huwag po. Bata pa po ako. Madami pa po akong pangarap. Nais ko pa pong maging as astronaut. Huwag po, huwag, huwag po, huwag.
At wala na akong narinig pa kundi ang malakas na paghihiyawan, iyakan ng aking mga kababata habang nakapikit na tila ipinaubaya na lamang sa Diyos ang lahat, lahat, lahat. Paalam, paalam mundong malupit, paalam mundong mapanglait, paalam aking mahal na ama, paalam aking mahal na, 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 na.
Ay, panty ni nanay. Este, na, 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 nanay, nanay, nanay. Uh, uh, oh, buti narito po kayo.
Oh, anak, bakit ka umiiyak?
Uh.
Kanina pa kita hinahanap. Narito ka lamang pala.
Kasi po eh, kasi, kasi,
Oh, siya, siya, siya. Tama na, tama na. Tahan na, anak. Umuwi na tayo. Halika, bangon dyan. Halika na, dali.
Na yun pala ay matagal na akong iniwan ng aking mga kalaro. Kanina pa, habang ako ay walang laban na nakayuko, nakapikit sa gitna ng mga talahiban. Dito ay isang mahalagang aral ang aking natutunan na maging matapang sa bawat sandali ng buhay, na wala akong ibang aasahan kundi sarili lamang at ang ibang tao ay mas uunahing mailigtas ang kanilang sarili sa gitna ng kapahamakan. Lumipas ang mga araw. Balik muli sa dati. Inuubos ang aking oras sa pagtitinda at pagka-uwi ay tatapusin ang aking mga takdang aralin. Ngunit isang dapit hapon, muli kong nakita ang matandang babae. Dito ay buong tapang kong inihakbang ang aking paa, na anuman ang mangyari ay hinding-hindi na ako mauutal at matatakot kailanman. Pero laking pagtataka, habang papalapit na ako ng papalapit doon sa may matanda ay wala akong nababakas na takot o anumang pagbabanta. Lalo pa, nang ako ay mapalapit ay mas umaliwalas pa ang muka ng naturang matanda. Kung kaya ay inalok ko ito ng aking munting paninda. Nasa pagkakataong ito ay malumanay niya akong kinausap at ika nito. Siya daw sa akin ay labis na natutuwa dahil napakahusay kong bata at sa aking paglaki ay panigurado daw ako'y magiging matagumpay sa paghawak ng negosyo at kwarta. Minasdan kong maigi ang matanda habang marahan itong kumakain ng paninda kong kakanin.
Ah, eh, ah, eh, manang, ipagpaumanhin niyo po at may nais lamang akong maitatanong po. Ah, abay, sige lamang, iho. Basta, huwag lamang matematika. Baka masakal kita.
Alam kong isang kahangalan ang aking gagawin, pero kailangan kong malinawan. Kung kaya ay isang malalim na paghinga ang aking ginawa at isang mabigat na tanong ang aking inusisa.
Um, ma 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 manang, manang.
Aswang ka po ba? Kumakain ka daw po ba ng bata? Ano? Totoo po ba? Ha? Ano ka po? Aswang? Ako ay aswang? Diyos mio talaga kayo. Hindi porket ganito ang aking itsura, eh kung ano-ano na ang inyong ibinibintang. Samantala, hirap na nga akong maglakad dahil sa aking rayuma, maging aswang pa kaya. At ano ka mo? Kumakain ako ng bata, eh hanggang lugaw na nga lang ang aking kayang kainin dahil kulang na nga ang aking mga ngipin. Ay, kayo talaga. <laughs> O siya, at ako ay mahuhuli na sa aming pagsusumba. Maiwan na kita dito, bata. Mag-iingat ka.
At tinawanan na lamang ako ng matanda. Isang pambihirang pagkakataong makita itong nakangiti at masaya. Sir Narrator, ginamit ko po ang kanyang mga ginintuang salita at paalala. Nagpatuloy ako sa aking buhay na inukol ang bawat oras sa mabuting pag-aaral at paghawak ng pera. Na heto, heto ngayon, mayroon na po ako ngayong sariling tindahan sa isang malaking palengke, pati na din sa tabi ng aming tirahan. May dalawang sariling sasakyang pangserbisyo at ilang alagang pangahayupan, pati na ang malawak na bukiran. Tila totoo nga ang sabi ng matanda, nasa giliw ng aking pagnenegosyo ay napabuti ang buhay ko. Ko, ko, ko. Mga kaibigan, kadalasan, napakadali nating malibang at mawala ng pagtutok sa mas importanteng mga bagay dito po sa ating buhay. Kaya minsan, napapaisip tayo kung saan nga ba tayo nagkukulang sa tuwing kinakapos sa kabila ng ating pagsusumikap. Ugaliin natin ang mag-impok, hindi lamang sa may salapi, kundi pati na din sa ating sarili. Pero, ika ng ating sender sa huli ng kanyang kwento. Dahil sa labis na tuwa nito, ay naisipan niyang pabaunan ang kausap niyang matanda. Ngunit, paglingon nitong muli, ay wala na. Wala na ang matanda.
Ahem. <laughs> Ang ikli lamang ng ating kwentong ito, no, mga kaibigan. Pero natuwa po ako sa kanyang ibinahaging kwento. Maraming salamat po sa ating tagapagpadala ng kwento na si Ginoong Felix Lopez ng Maguindanao. Maraming maraming pong salamat at patuloy pa po kayong pagpalain sa inyong ginagawa sa buhay. Mabuhay ka po, Sir Felix Lopez ng Maguindanao. Mga kaibigan, kung inyo pong nagustuhan ang ating naitampok na kwento, ay isang napakalaking tulong po sa ating maliit na channel ang pagpindot ng like, pati na ang pag-subscribe upang mas ganahan at maipagpatuloy pa natin ang pagbibigay aliw sa kakaiba nating paraan ng paglalahad ng kalokohan. Este, mga kwentong katatakutan! <laughs> Yan lamang po mga kaibigan. Maraming salamat at magpapasalamat pa pong muli. This is Pinoy Horror Encounters na nagsasabing, gulatin mo sila. Gulatin mo silang lahat. Umutang ka at maglaho na parang bula. <laughs> Ewan na lang, hindi mataranta yung mga yan. <laughs> Yun lamang po. Maraming salamat at pagpapasalamat po muli. Stay safe and fresh, everyone. And stay awesome. Peace! At heto po ang ating mga shoutouts para po sa ating muling pagbabalik. Pagdamutan nyo na lamang po at pagpasensyahan. Iilan na lamang po kasi <laughs> talaga ang ating subscriber dito at mga nakikinood naman yan ha. Eh, iilan lang naman kasi ang ating viewers eh. Okay na yun. <laughs> Basta makinig lang po sa libreng oras upang makaluwag sa inyong mga panandali ang mga kabigatan sa buhay. Kung ano man, huwag niyong kalilimutan ngumiti. Ang susi sa ating buhay ay maging masaya. Yan ang pinakamabisang pangontra. Hanggang sa muli, maraming salamat mga kaibigan. Narito ang mga pangalan ng ating shoutouts. Let's go!